Totoo ba ang Big Bang Theory? Para sa mga theist o mga naniniwala na ang Diyos ang lumikha ng lahat, ang Big Bang Theory ay isa sa mga tanyag na kaalaman na di umano taliwas sa mga kasulatan sa Biblia. Subalit para sa mga atheist, ang mga hindi naniniwala na mayroong Diyos, sa pinakamakabuluhang tanong, hinggil sa pinagmulan ng lahat, mula sa pagsilang ng universe hanggang sa ebolusyon ng mga nilalang sa daigdig. Doon naman sa mga agnostics, ang mga hindi sigurado na may Diyos o wala, ang teorya ay nakapaglilihis ng inklinasyon ng isa sa paniniwala na mayroong isang matalino at makapangyarihang nilalang sa langit. Ganun pa man, ang ideolohiya na ang kalawakan ay hindi nilikha ng isang espiritu na maraming tagapatnubay na naghahanap ng kasagutan at katotohanan upang mapatahimik ang kanilang kalooban na hanggang ngayon ay uhaw sa mga kaalaman. Ano man ang paniniwala ng isang tao, atheist, o scientist, o agnostic man, malamang ay narinig na ng mga ito ang mga salitang Big Bang Theory. Ano ba ang Big Bang Theory? Ayon sa universetoday.com, ang tinaguriang Big Bang ay ang paglaki ng ating kalawakan at pagkalat ng mga planeta, buwan at araw. Sa ibang salita, ang mga galaxy o mga grupo ng di mabilang ng mga planeta at iba pa ay dahan-dahan lumalayo ng lumalayo sa dati nitong kinaroroonan. Halos 14 na bilyong taon na ang nakakaraan. Lahat halos ng mga astronomers o mga nag-aaral ng mga bagay at kaganapan sa ating kalawakan ay nagkakasundo na kung ibabalik ang oras 13.8 billion years pabalik. Makikita na ang mga galaxy ay may pinanggalingang simula. Ito ay ang tinaguriang singularity. Ang sabi sa bigbangtheory.com, ang singularity na di umano pinagmulan ng lahat ng bagay sa kalawakan, kasama na ang mga bilyong-bilyong mga planeta, mga araw, mga buwan, at pati na rin ang ating daigdig, ay isang lugar sa gitna ng black hole.
Ayon dito, ang black hole ay lugar sa space kung saan merong matinding gravitational force o puwersa na humahatak sa loob sa anumang bagay na nasa kalapit dito. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa mga bagay na nahihila sa gitna ng black hole. Dahil kung meron mang taong nahigop nito, hindi na ito nakabalik upang isalaysay ang pangyayari. Dito sa gitna ng black hole, matatagpuan ang sinasabing singularity na di umano pinagmulan ng lahat. Ngunit walang nakakaalam kung saan nanggaling ang singularity at paano ito nagkaroon ng kakaibang kakayahang lumikha o gumawa ng mga bagay. Dito naging epektibo ang pinakamakabuluhang tuklas ng agham mula sa scientist na si Albert Einstein na may formulang E equals mc squared o ang theory of relativity. Ayon sa Forbes.com, ang teorya ng relativity ay may equation na nagpapatunay na maaaring lumikha ng isang bagay mula sa energy. Ang energy ay ang kaganapan na nangyayari sa labas o sa loob mismo ng isang bagay upang ito ay magkaroon ng aksyon o gana. Dahil sa pagsusuri ng agham, napag-alaman rin na kahit hindi gumagalaw ang isang bagay, ito ay may energy, hindi lang nakikita. Kung kaya naman ito tinawag na theory of relativity, dahil relatibo ang isang bagay sa energy. Ang singularity isang tuldok sa kalawakan na sobrang init, hindi ito masukat, at sobrang tigas, na walang katumbas, puno ng energy na walang kapantay. Lumaki at lumawak sa napakadaling panahon at nagbigay buhay sa ating kalawakan at sa lahat ng bagay na matatagpuan. Dito, kasama na ang ating daigdig. Ito ang Big Bang Theory.